Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Lahat ng kayang sumunod sa kasalukuyang mga pagpapahayag ng Banal na Espiritu ay mga pinagpala. Hindi mahalaga kung paano man sila dati o kung paano gumagawa ang Banal na Espiritu sa kalooban nila dati. Yaong mga nagkamit na ng pinakabagong gawain ng Diyos ang mga pinakapinagpala. At yaong hindi nakasusunod sa pinakabagong gawain sa kasalukuyan ay inaalis. Nais ng Diyos yaong kayang tanggapin ang bagong liwanag, at nais niya yaong tumatanggap at nakakaalam sa kanyang pinakabagong gawain. Bakit sinasabi na dapat kang maging isang malinis na birhen? Nagagawa ng isang malinis na birhen na hangarin ang gawain ng Banal na Espiritu at maunawaan ang mga bagong bagay. At higit pa rito, nagagawang isantabi ang mga dating palagay at sumunod sa gawain ng Diyos sa kasalukuyan. Ang grupong ito ng mga tao na tumatanggap sa pinakabagong gawain sa kasalukuyan ay mga itinadhana ng Diyos bago pa ang mga kapanahunan at ang mga pinakapinagpala sa lahat ng tao. Naririnig ninyo ng tuwiran ang tinig ng Diyos at nakikita ang pagpapakita ng Diyos. At kaya, sa kabuuan ng langit at lupa, at sa kabuuan ng mga kapanahunan, walang sino man ang naging mas pinagpala kaysa sa inyo. Ang grupong ito ng mga tao. Ang lahat ng ito ay dahil sa gawain ng Diyos, dahil sa pagtatadhana at pagpili ng Diyos, at dahil sa biyaya ng Diyos. Kung hindi sinabi at binigkas ng Diyos ang kanyang mga salita, maaari kayang ang inyong mga kalagayan ay magiging kagaya ng sa kasalukuyan?
Kaya, lahat nawa ng kaluwalhatian at papuri ay mapasa Diyos, sapagkat ang lahat ng ito ay dahil itinataas kayo ng Diyos. Habang iniisip ang mga bagay na ito, makakapanatili ka pa rin bang walang kibo? Hindi pa rin ba makauusbong ang iyong lakas? Na kaya mong tanggapin ang paghatol, pagkastigo, paghampas, at pagpipino ng mga salita ng Diyos. At higit pa rito, ay kayang tanggapin ang mga tagubilin ng Diyos, ay itinadhana ng Diyos bago pa ang mga kapanahunan. At kaya hindi ka dapat masyadong mabagabag kapag ikaw ay kinakastigo. Walang sino man ang makaaagaw sa gawain na nagawa na sa inyo at sa mga pagpapala na naipagkaloob na sa inyo. At walang sino man ang makaaagaw sa lahat ng mga naibigay na sa inyo. Ang mga tao ng relihiyon ay hindi maihahambing sa inyo. Hindi ninyo taglay ang malaking kahusayan sa Biblia at hindi kayo nasasangkapan ng teorya ng relihiyon. Ngunit dahil ang Diyos ay gumawa na sa inyo, nagkamit na kayo ng higit sa kanino man sa kabuuan ng mga kapanahunan. At kaya ito ang inyong pinakamalaking pagpapala. Dahil dito, lalo kayong dapat na maging dedikado sa Diyos at lalo pang maging tapat sa Diyos, sapagkat itinataas ka ng Diyos. Dapat mong patibayin ang iyong mga pagsisikap at dapat ihanda ang iyong tayog na tanggapin ang mga tagubilin ng Diyos. Dapat kang manindigan sa dako na ibinigay sa iyo ng Diyos. Hangarin ang pagiging isa sa mga tao ng Diyos. Tanggapin ang pagsasanay ng kaharian, makamit ng Diyos, at sa bandang huli ay maging isang maluwalhating patotoo sa Diyos. Taglay mo ba ang mga kapasyahang ito?
Kung taglay mo ang gayong mga kapasyahan, sa huli ay tiyak kang makakamit ng Diyos at magiging isa kang maluwalhating patotoo sa Diyos. Dapat mong maunawaan na ang pangunahing tagubilin ay ang makamit ng Diyos at maging isang maluwalhating patotoo sa Diyos. Ito ang kalooban ng Diyos.